Ah, lapitan natin yung bata. Ah, tanong natin kung kumain na. Parang ano eh. Naawa mo. Nasaan kaya mga pamilya nito? Nasaan kaya yung nanay at tatay niya? O may kapatid siya? Parang pinabayaan na. Ano pangalan mo ta? Eh? Right? Ah, John Michael. Nasaan nanay tatay mo? Ha? Saan? Saan nanay tatay mo? Huwag ka mahiya. Ako si Kuya Allen.
Ah, huwag kang mahiya sa akin. Kaibigan, magkaibigan tayong dalawa. Nasaan tatay at nanay mo? Wala? Sagot ka! Para pa, kakain tayo mamaya. Kakain ka ba? Gusto mo kumain? Ha? Eh. Gusto mo kumain? Ay, dali, bibigyan kita pagkain. Ha? Kakain ka ng pares. Gusto mo ng pares? Ha? Hoy, gusto mo ng pares? Gusto mo? Huwag kang mahiya sa akin. Kakainin kita. Oh, kakain tayo, kakainin kita. Ako si Kuya Allen, T V ha. Charity vlogger ako. Ha? Ako, Kuya, Kuya Allen ang tawag mo sa akin. Ano, sa, saan mo gusto kumain? Dito. Uy, dito ka nakakain, dito. Bibili kita. Ha? Bibili kita. Dito ka kakain. Saan ka kakain? Ah, doon na lang. Eh, dito na tayo para makapag-usap tayo. Eh, ang dami tao doon, oh. Kukuha ka pagkain, dito ko dadalhin. Ha? Ha? Dami mo yan, pag-alis ng mga yun. Saan ka nakatira? Ha? Saan ka nakatira? Yan, siya daw po si John Michael. Ganda ng pangalan. Pareho pala tayo ng ano, ng pangalan. Michael din ang pangalan ko eh. Screen name ko lang yung Kuya Allen. Na magiging, magiging kaibigan tayong dalawa. Kaibigan tayong dalawa. Huwag kang mata, huwag kang ano. Saan ka ba nakatira? Saan ka ba nakatira? Ha? No, saan ka nakatira? Ano, kakain ka na? Ha? Kakain ka? Yan, Michael. Yan, Michael. Gusto mo kumain? Dali, pag ako agang nandito si Kuya Allen, oh. Ah, ayan po, si John Michael. Nakita po natin dito, naka, ano. So, wala kang mga kapatid. Ha? So, wala kang kapatid. Ba't ka nandito? Ha? Hindi ka ba taga rito? Ito?
Huwag kang mahiya sa camera. Ito, naka-video tayo para makita ng tao. Makita ng mga viewers na ang kalagayan ng mga ta- mga kababayan natin. Ilan taon ka na, buto? Ha? So, ilan taon ka na? Ah, kain ka to lahat. Oh, para ano? Kakain ka ha. Titingnan kita ha. Oh, dali, lakad.
Hindi kasi ako papabili yan.
Ha?
Hindi ako papabili yan. Bawal bumili pa.
Hindi ka pagbibilihan. O kaya nga sinasabi sa'yo, ako bibili. Dadalhin ko dyan.
Doon na lang ako kakain.
Ah, doon ka na rin kakain. Tara, tara, pag, tara, bibili kita. Tara, bibili kita pagkain, tara. Tara. Taga rito ka ba? Ha? Yan, Michael. Taga rito ka? Hindi. Sagot ka para malaman natin. Dali. Taga rito ka ba? Ha? Ano tayo makakaano niyan? Tara, ibibigay kita ng pagkain, tara. Tara. Yo, sama ka sa akin. Kakainin mo, ha? Kakainin mo yung pagkain. O, tara, dali. Dali. Ako bibili. Ako bibili para pagbilihan ka, dali. Baka nga hindi ka pagbilihan. Tara. Ano ba gusto mo, pares?
Tara, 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 bili tayo. Tara, tayo ka. Hindi, may may, ayos na ako. Sige. Hindi na, hindi na kita mabibili eh. Kaya magkano pares mo? Ha? Mami. Ay, mami na lang, saka with rice. Lagyan mo taba ha. Ah. Ano ka ba katira? Ha? Hindi ka taga rito, na? Na? Kaya. Sige. Iwan na po natin si John Michael. Ah, yung nakita po natin ngayon na uh, grasa na bata. Medyo hindi po siya nagsasalita. Siguro dala na rin po ng ano, ng gutom. Kaya hindi po siya maka makaano sa akin. Uh, lahat po ng sinasabi ko, ng tinatanong ko sa kanya, hindi po masagot. Kaya po, pagpasensya na lang po natin kasi siguro walang kain. Ah, bago talaga pong siguro yung mga ilang buwan na rin po siyang pag-alagala kasi yung kuko niya, saka yung mga yung damit niyang suot ay napakadumi po talaga. Hindi nga po natin nalaman kung taga saan siya eh. Saka po yung pamilya niya, yung yung mga yung kapatid niya. Talagang hindi po siya makasagot sa mga tinatanong natin. Kaya po Pero pag sinabi po natin na kaka- pakakainin siya, eh, doon po siya na ano, siguro nagugutom po talaga. Kaya pagpasensya niyo na po yung aking interview. Ah, siguro eh, sa susunod na pagkakataon, kung ako'y matatanda niya, eh, baka magkaano na kami, magka malaman ko na kung may tatay at nanay siya, may tatay at nanay ba siya, saka yung mga kapatid niya kung taga saan siya. Siguro sa susunod na makita po natin siya, baka hindi na po siya, siguro naiilang pa po sa atin, kaya po hindi pa po siya ganung maka, makapag, makipagkwentuhan sa atin, kaya siguro nahihiya. Eh, pag bukas po yung camera po, eh, hindi po siya makasagot. Kaya po, pagpasensya niyo na po yung aking interview sa kanya. Ah, may panahon pa naman, may araw pa naman. Baka sakaling magkaharap pa uli kami, eh, doon ko na lang po tatanong sa kanya kung taga saan siya at yung nanay at tatay niya at saka yung mga kapatid niya. Kaya siguro po hanggang dito na lang po yung aking simpleng vlog. Ah, maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout mo pala kay Mami Larissa. Ah, sana po lagi po kayo mag-iingat. Ah. God bless po.